Pwede bang walang BMS ang battery pack natin? Active balancer lang. Ang sagot ko po dyan ay hindi. So mas maganda merong BMS. Kahit maliit lang na BMS. Kapares nito 100 amps ang kinakain niyang konsumo. Lagyan natin to ng maliit na BMS. Okay? Para safe tayo. So typical to sa mga nagmumotorsiklo. Marami na ako nakita gumagamit nito. BMS naka-active balancer lang. Sa Google naghanap ako ng tatlong wiring diagram ng motorsiklo. So tingnan natin yung mga diagram na available sa internet. Ito yung battery natin. Dumaretso lang siya sa solenoid. Tapos starter na. Tapos naka-body ground na yan o chassis. Ito yung contact natin. So solenoid nila tinawag dito sa diagram na to. Ito yung starter relay. Dahil ang sa sasakyan, mapamotor man yan o auto, ang pinakamalakas kumain ng kuryente talaga ay yung starter. So yung nakita natin video kanina. Sa motorsiklo, umaabot ng 110 ampere ang peak o yung starting current niya. Sa sasakyan, ang pagkakatanda ko umabot siya ng 300 ampere yung starting current niya nung nag-testing ako noon. So starter ang pinakamalaking lumamo ng kuryente o yung pinakamataas ang amperahe sa sasakyan, sa motor. Makita natin, drive yan ng solenoid. Ito ay stock. So kung titignan natin, hindi siya dumaan ng fuse. So ginagawa talaga yan ng mga manufacturer. Pero itong solenoid o yung starter relay, makikita natin dito sa linya niya, kung susundan natin, pumunta siya ng ignition. Ito yung susian. Tapos dumaan ng fuse. So ibig sabihin, pag pumutok tong fuse na to, hindi pa rin gagana ang starter natin dahil hindi mag-on ang relay natin. Okay? Tingnan natin yung isa pang diagram. Ito yung battery. Dumaretso sa starter solenoid naman kung tawagin to. Tapos starter. Ganun pa rin, naka body ground pa rin tayo. Yung negative nasa chassis. Ito yung pinaka-contact natin. Tapos pumunta siya sa susian. Tapos susian, dumaan sa 20 ampere na fuse. So pag pumutok tong 20 ampere na fuse, hindi gagana tong starter solenoid kahit anong start mo dyan. Hindi mae-energize tong starter. Walang malaking kakain ng kuryente. Ito pa isa. Saan ang battery nito? Ito ang battery. Dumaretso siya sa starter. Tapos, ito yung solenoid niya. Contact lang din tong solenoid na to. Kung titingnan natin, pumunta siya sa start relay. Tapos, pumunta ng 30 amp circuit breaker. Tapos, bumalik sa positive. So, itong start relay, contact din to. Parang two-stage na contact to. Kung hindi ako nagkakamali, ganito yung sa mga sasakyan. So, pag nakatrip tong 30 amp circuit breaker ay hindi gagana tong solenoid.
So yung solenoid contact lang din yan na mas malaki. Okay? Pero kung titingnan natin, ito yung linya ng start relay, pumunta sa starter button, tapos pumunta sa 5 ampere na fuse, pumunta sa susian, dumiretso sa 40 amp na circuit breaker, saka bumalik sa positive ng battery. Okay, so kung mag-trip tong 40 amp, 30 amp, o kaya yung 5 ampere na fuse, hindi nagagana tong solenoid. Wala nang dahilan o wala nang malaking amperahe ang makakadaan dito. Okay? So, simplehan natin. Sa motorsiklo ko, ito yung wiring diagram na stock. Okay? So, ganito siya. 12 volts na battery, matabang kable, dumiretso sa starter relay. Tapos, sa starter, syempre. Tapos, yung isang maliit na wire ng positive niyan, yun na yung merong fuse. Tapos, duman sa rectifier, sa susian, tapos 10 ampere fuse ulit. Yun yung CDI bago accessory line. Sa accessory line, nakarekta lang dyan yung positive ng starter relay. Pero yung negative ng starter relay, pumunta yan sa starter switch, bagong starter switch, naka body ground. So negative trigger tong relay na to. Ito yung sa Honda na motorsiklo. Typical sa Honda yung ganyang wiring. So manufacturer din, hindi rin sila naglalagay ng fuse dito para sa protection. Kasi nga kung makita natin, umabot siya ng 100 ampere. So ngayon, ang typical setup, walang BMS, naka-active balancer lang. So ganyan lang ang setup. Imagine niyo to, kung ganito ang setup natin, may problema talaga to. Kung may low bat na sa battery, pilit pa rin natin ini-start. Ang mangyayari dyan, ma-over discharge to pag humugot tayo ng malakas na amperahe sa starter. Walang pipigil talaga. Kung i-analyze natin to, kung lalagyan natin to ng BMS para sa protection, na hindi naman natin kailangan maabot yung 100 ampere na BMS. Ganito ang naisip ko dito. Meron akong 30 amps BMS. Yung positive output na maliit, dumiretso sa output ng BMS. Tapos yung matabang wire na papunta sa starter relay bago sa starter, diretso lang sa battery. So sa ganitong paraan, kontrolado pa rin ng BMS yung coil ng starter relay. So pag nag-trip yung starter, yung BMS, pag nagkaroon ng nag-trigger siya na disconnect o walang output, may problema. So ang mangyari dito, hindi nagagana tong starter relay dahil kontrolado niya yung accessory line. Ang problema lang dito, kung makita natin ang mga BMS, yung smart BMS, yung dalawa lang ang nakalabas, P- tsaka B-. So negative palagi ang control ng mga MOSFET na yan sa BMS. So kung tetesterin natin to, magkarekta lang to dito, tong P- tsaka B- sa BMS na gantong klase.
So kahit ganito kaliit na BMS ay negative pa rin ang trigger o kinokontrol ng mga MOSFET niya. So negative ang control nito. Ang problema natin dito, nasa chassis to body ground, automatic pa rin sa body ground to. Kontrolado ng BMS to. Ang mangyayari dito, magtitrip pa rin yan. Magtitrip ang BMS pag in-starter natin yan. Which is hindi maganda syempre. Pwede yung setup na yun, mag-kickstart na lang kayo, huwag na kayo gumamit ng starter. Pero meron pa isang paraan dyan, madali lang yan. Sa paggamit ng simpleng aparato. Ganito, lalagyan natin siya ng isang relay. Okay? So, tignan natin to. Ang negative na mataba, diretso sa chassis, sa battery, hindi sa BMS. Yung positive, diretso na rin dito sa battery. Kasi kung tutusin, pwede rin naman dito. Kung tutusin, pares lang naman. Okay? Tapos, itong relay na to, makita natin, ito yung contact niya na normally open. Yung positive, direkta ko lang. So, palagi may positive to dito sa dalawang to. Tatawid lang yung positive dito pag na-energize siya o nagkaroon tayo ng negative. Ang negative niya lang ang kontrolado ng BMS. Okay? So, sa senaryo na magkaroon tayo ng problema o over-discharge na yung cell natin, himatayin niyang BMS natin, himatayin tong relay na to. Ang mangyayari dyan, wala lahat tong positive na to papunta dun. Anong mangyayari? Kahit i-start natin yan, hindi gagana yung starter relay natin. Sa ganitong paraan, mapoprotektahan pa rin ng BMS natin yung battery pack natin. Okay? May improve pa pala natin to. So, ngayon ko lang nakita sa drawing ko. Itong relay na to, ilagay natin sa right side. At ayan, nilipat ko na siya. So, nilagay ko lang to dito sa right side para pag on ng susi natin, doon lang magkakapower yung ating relay. Tapos, nilagyan ko na rin ng active balancer. Siyempre, mas maganda, BMS with active balancer pa rin tayo. Tapos, ito yung stator natin. Dinrawing ko yun dyan kasi tingnan natin yung sequence. So, pag naka-on yung BMS natin, in-on natin yung susi natin. Ibig sabihin, walang problema yung BMS. Magkakapower ang CDI natin, ang accessory line. Pwede na natin pagana yung starter natin. Pero sa event na, halimbawa, mag-low voltage ang isang cell nito o kaya mag-over voltage, magka-cut to, automatic mamamatay itong CDI at saka accessory line. Mamamatay yung makina. So, protektado rin ito sa over voltage. Kahit nandito yung stator, mamamatay yung makina dahil yung CDI ang nagbabato ng kuryente sa ignition coil tsaka sa spark plug. So, yun yung technique natin para sa maliit na BMS, kahit malaki yung current na dadalhin niya. So, posible talaga to. Ang hindi lang natin makukuha sa protection ng BMS ito, yung short circuit current. So, nandyan naman yung fuse natin. Ganyan din naman yung setup ng manufacturer natin, kaya walang problema dyan. Tsaka kung magkakaroon tayo ng short circuit na malakas dyan, kung saan man dyan, kung mag-fail man yung fuse natin, ang scenario dyan o ang mangyayari sa battery natin, voltage drop yan.
Pwede pa rin mag-trigger ang BMS dyan na low voltage. Hindi niya pa rin papabayaan yan. Papatayin niya pa rin tong relay natin. So, tong technique na to ko nga pala ay hindi bago. Nakita ko lang to o nagkaroon ako ng idea nung nagre-repair ako ng mga cordless power tools. So, kapares nun sa Bosch. Makikita natin yung BMS nila, walang mga MOSFET. Hindi nila kontrolado yung power. Pero nakikipag-communicate siya sa charger o kaya sa power tools mismo. Kung meron kayo kakilala ng mga tropa na naka-active balancer lang, panood nyo sa kanila tong video na to o kaya pakita nyo tong diagram. Para safe pa rin tayo kahit papano. So mas maganda talaga may BMS at saka may active balancer syempre. Yun lang, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa panonood at sana nagustuhan nyo tong video na to. Ngayon, tong 32650 ko, binili ko talaga to para ilagay sa motor ko. Way back ng mga 2 years ago, 3 years ago. Ang problema kasi, pag tingnan natin yung specs, ito ay 5,000 mAh, 32650. Tapos, pag tingnan natin yung rating niya, max discharge niya current ay 5C. Ang ibig sabihin ng 5C, 5.5 AH to times 5C, 27.5 amps lang ang maximum current niya sa 5C. Max discharge yan. Yan yung panandalian lang. Para makuha natin yung 110 amps na hinihigop ng starter ng motor, kailangan natin ng 22 AH. So, kailangan natin ng apat na nakaparallel para makuha natin yung 100 amps na discharge rate sa 5C. Tapos, syempre, kailangan natin ng apat na nakaseries para sa maging 12 volt to. Kasi 3.2 volt lang to. Kaya ang setup dapat na tutugma sa motorsiklo na to ay 4S4P. Ang problema, masyado nang malaki yun. Kaya hindi ko to tinuloy sa motor ko. So pinag-aralan ko yan, kinuha ko ng amperahe, ng voltahe. Kaya ako bumili rin ng 100 amps na BMS noon para ilagay dyan. Ang plano ko sa motor ko, 4S 2P. So dalawang parallel lang. Ganito lang kalaki. Halos magiging kasing laki lang siya ng original na motor. So kaya ginamit ko lang to sa maliit na solar setup ko. Okay, yung apat extra lang yun. Halimbawa, naka 4S 2P lang kayo o kaya 4S 1P. Pag nilagyan nyo ng maliit na BMS, posible pa rin na mamatay ang BMS dahil sa voltage drop, madetect nyo na low voltage. Dahil nga yung battery pack natin ay hindi angkop o hindi design spec niya para sa ganung kalaking amperahe.